Lumindol kagabi dito sa amin sa Batangas. At sabi ng matatanda, pag lumilindol daw, naglalabasan ng mga igat. Eh tama-tama, kagabi o kahapon, nagkana ako, labing dalawa, diyan sa Tungkong Bato. Samahan ninyo ako. Hindi ko alam kung may huli, pero kung totoo yung sinasabi nila, malamang may huli tayo.
Parang napaaga yata ah. Alam ko, dalawang gabi pa eh.
Welcome to my office. Tungkong Bato ulit tayo.
Pero okay na rin. Nakapaglagay ako ng kawil kagabi.
Lahat ng kawil ko, concentrated sa lugar na yan. Labing dalawa.
Sa episode na ito, dito ko ipapaliwanag sa inyo kung kailan ko sinisimula ng aking igat hunting season. Ang naturalesa ng mga isda, nanginginain yan gabi-gabi.
Okay, unang kawil.
Makakahuli ka kahit anong petsa.
Ito ko rito. Nakabound dito.
Pero pag dumating na ang panahon na walang buwan sa gabi, mas aktibo sila at mas malalaki ang lumalabas.
Ano?
Ang pinakasimpleng ginagawa ko, inaabangan ko ang paglabas ng buwan sa silangan. Sa madaling araw, gumigising ako bandang alas singko pag sumikat siya sa silangan. Ang ibig sabihin niyan, walang buwan sa gabi dahil sumikat siya ng buong araw.
Oo. Hmm.
Okay, putulin muna natin ha.
May huli agad.
Pandawin natin itong unang kawil.
Yung dalag.
Labing dalawang kawil ang inilatag ko kagabi.
Oh, huli dalag.
Karamihan ng pain ko, puro hipon. Wala ako nahuling tilapia sa fish trap. Dalawang gurami lang at puro hipon na.
Daming hipon. Sa dami ng hipon na ito, palagay ko, mananawa ang dalag dito.
Expected ko na yon. Talagang mauna ang dalag sa igat pag hipon ang pinain mo. Mas aktibo kasi sila kumpara sa igat.
Uh,
Pero pag tilapia ang pinain mo, malaki ang chance na hindi siya papatulan ng dalag.
alright. Unang huli, dalag.
Ngayon, ano naman ang kinalaman ng lindol sa paglabas ng mga isda?
Nice.
Nung isang gabi kasi, hating gabing tapat, bigla ba naman lumindol? Kasarap ng tulog namin noon pero nagising talaga kami dahil umuuga ang buong paligid. At ilang minuto lang, yun, nag-alarm na nag-alarm ang aking cellphone. five point one magnitude pala.
Wala.
Sa Kalakaan sentro nito kaya malapit na malapit lang sa amin. Bigla ako tuloy naalala, lumang kaugalian yan at parati ko naririnig na kapag lumindol daw, naglalabasan ng mga igat.
Oh, wala. Next ako. Suki na ako rito.
Scientifically, wala akong basihan dyan pero sabi ko, mapapatunayan ko ito bukas ng umaga. At eto na nga, dalawang araw bago maghunting season, dinayo ko ulit ang Tungkong Bato.
Yun. May huli ito. Meron. <laughs> Akyat tayo. Akyat tayo.
Suki ko talaga ang lugar na ito. Bihirang-bihira ako mabigo pag ito ang pinaghahuntingan ko. Sabi ng mga maninisid, yung mga mamamana dito sa amin, hindi daw kaya ubusin ng igat sa ilalim niyan dahil bukod sa malalim, napakarami daw ang lungga niyan.
Sunod. Sunod. Yun.
Maliit lang, pero good size.
Nakaisa na.
Eto na nga.
Mga ka-office, labas na kayo. Andito na sila. Ayan.
Delay pala ako ng isang araw.
Simulan na natin. Igat hunting season na. Ngayong gabi. Simulan nyo na.
Akala ko kasi sa makalawa pa.
Hindi gaano malaki, pero <laughs> sangala-ngala lang sa atin.
Kaya pag uwi ko ng bahay, tinignan ko agad yung aking kalendaryo. May buwan pa rin pero napakaliit na. Kahit na alauna siya ng madaling araw lalabas, pwedeng pwede na maghunting. At yan nga oh, ramdam na ramdam ko yung koneksyon.
No, saan na yun?
Expected ko may kasunod pa eh.
Ito, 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 ito.
Uy, may huli din.
Andito na nga sila.
May huli. May huli ulit. <laughs> Pangatlo.
Hindi naman kalakihan itong nasa dulo ng kawil ko, pero sinong tatanggi sa grasya?
Lang.
Sa spot na to, parang ngayon lang ako nakahuli ng ganito kaliit. Ang huling-huli ko rito nasa apat na kilo eh, pero ang pinakamalaki talaga, umabot ng walong kilo.
Oh. Ikatlo. <laughs> Maliit lang. Pero okay na ako dito.
Halos dikit-dikit ang mga kawil ko dyan. Pinandaw ko yung limang natitira pero wala nang pain, wala ring huli. Suma total, productive pa rin yung lusong natin ngayon ah. Iyan oh, yan yung mga unang bus na naglabasan ngayong tagdilim. At sa totoo lang ah, yan ang masasarap na sizes. Kasarapan ng ganyang kalalaki.
Kaya mga ka-office, simulan nyo na mamayang gabi. Hunting season na. Ito pala ang huli natin, oh. Yung malalaki, hindi talaga naglabasan. Maliliit lang. Pero okay na ito.
May isa pa nga pala akong papakita sa inyo. Maliliit lang ang huli ko pero ito yung mga mahirap hulihin.
Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag ang igat, maliit, malikot, sila madalas yung nakakaputol ng aking kable. Kaya kung kayo nakaka-experience yung mga kawil ninyo, lalo na pag kable, ito talagang mas matibay naman ito kaysa sa tansi. Pero yung kable, pagka naabot niya, yung, yung pagka naabot niya yung kansing, eh, kable na yan. Ayan, kable na yan. Pag umabot sa kansing at hindi na siya umiikot, pag ito, uh, humulagpos yan, may tsansa, malutong kasi ito mapuputol. Mga igat na ganito kalalaki o kaliliit, ito yung mga hirap hulihin. Yung malalaki, hindi sila malikot. Swertihan na lang na mahuli natin yung igat. So ito, malutong kasi ito. So kanina nakapulupot yan. Pag ito, uh, humulagpos yan, may tsansa, malutong kasi ito mapuputol.
And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang and welcome to my office. God bless.
Ayan, oh.